Yan, pagod na. Pahinga na ako. So, marami-rami na rin ako nadali. Yung mga kasama ko, ito pa. Ito pa yung mga Pilipino. Ito pa. So mababa na yung tubig pero marami pa sana eh. Marami pa sana mga huli. Dahil ko sana nahuli kaso na unhook, natatanggal. Kung kailan makukuha ko na. Saka nakakon, tatanggal. Yan, pakita ko yung mga huli sa inyo. Ay! Malaki oh. Ah. Yan. Yan. Kita ko yung mga huli. Ah. Puro malalaki ano. Ano, isang dangkal ko yan. Puro ko niyan. Yung pain ko ay yung pain, hindi pain na kanyan.
Yan o, Brad. Higit natin si Dodot.
Yan. Yan mga huli ko. Puro mga yellowtail. So, ang, ang pain ko,
<laughs>
lalaki oh.
Papadala ko yan.
Ito laki oh. Yan oh, isang dangkal. Ah, isang dangkal siya. Ah. Pinakamalaki. Ayan pa sila oh. Ito lang mga gamit ko. Yan oh. Yan. Yan ang pinanghuli ko dyan. Yan. Yan lang ang mga ginamit ko dyan. Yan oh. Yan ang mga nakadali sa kanya, hindi mga pain-pain. Mga plastic. Ito. Yan ang mga pinanghuli ko. Sayang ang dami ko sana nakahuli. Mga na-unhook. Ito pa yung mga kasama ko. Na-unhook lang, sayang. Pagod ng init. Mo, sunog na sunog ako. So, tingnan natin ulit kung makakadali pa itong mga kasama ko. Natin maya maya makauwi na ako. Kota na ako. Update ko kayo ulit. Yan lang yung mga pain ko. Yan yung mga pain ko. Yan yung mga nakahuli dyan. Yan o. <laughs> Yeah.
Yan, sayang. Nakapitong kwan pa naman ako. Ano yun? Unhook. Ang dami-dami sana nun. Ah. Pero talagang ganon. Yung mga kasama ko. Yung mga nanguhuli pa. Ako ubos na yung kwan ko eh. Ubos na yung hair clip. Uwi na. Yan sila. Nag-aayos na. Uwi na kami. At kota na. May pang-ulam na. Makasama ko yan. Sunog, sunog, sunog. <laughs> So gabi na rin. Diyan kami namimingwit. Sobrang baba na ng tubig. Eh. Tingnan mo yung sa marking doon, no? Ah, susunod uli. Ayan, uuwi na kami.
Kaya mag-off malo.
So,
Lunes.
uwi na kami. Ganda ng views, no? Ito tayo umubos yung car. Bye-bye!